Guys, mao ning kalabasa. Tapos mangita ta diri og bayi ng kalabasa atong patakalan. Patakalan. Kuhaon nato ning lalaking kalabasa. Ay, here, there are perfect example. Tara siya. This is the male um kuan kalabasa. Ta patakalan nato ni siya. So mangita tag lalaki diri. Oh, this is a lalaki. Kana siya si babae kay nay murag buto-buto. Kani siya si lalaki. So putlon nato ni siya. Atong putlon. Ah, putlon nato siya. Then ituslok nato dira. Wait lang. Ako na din ning gipanitan siya kay sara ka kamot video gigamit. So so ito na siya ituslok diha. Bisag na na siya ibi para sure jud siya mobunga. So ato siya ipatakal diya. So ana lang ana balikon ko. So tuslok ra nato diya. Then ugma mudako na ni siya, mahimo na ni siyang kalabasa. So mao na siya guys, inana ra pag patakal og kalabasa oh. Nana siya, babayi man na siya kayo. Naa siya ana mo na siya babayi. Then kato nga buwak ganina atong murag utin-utin, mo to siya lalaki. So kana mo na siya ipatakal na diya para mahimo jud ni siyang kalabasa. So ugma na pud.